Yan ho, may suka na. Lalagyan ho natin ng asukal po. Sugar. Refinado. Para po ba iskabitsado? Basta masarap po yan gayan. Subukan nyo. Pag uh, kaya. Ayan po tayo, tuloy-tuloy na po paaglusong ng bukid. Oh. Diretso na po tayo. Whew. Maganda po ngayon ang panahon. Yan, andyan na po tayo sa bukid. Oh. Ang ganda na rin ating ano ay. Oh. Ari po'y hardin pa natin. Oh. Ayan. Yung pong gilid. Oo. Dati po napuno ko ng purong-puro halaman. Ay kasi nalipol na. Na-spray yung iba ni Tiyo Puroy. Sayang. Ganda ng panahon. Otoy! Paoy ba otoy? Uh, papalengke po ba kayo, Ate Eileen? Papalengke? Namalengke rin ako. Yan, ay pa po yung iba nating hardin. Oh. Naghiwa-hiwalay na nga. Oh. Mm. Tapos, ari pa po yung iba. Oh. Ano ba yung tawag dito? Peace lily. Yan, oh. Mga tanim ko po ito. Oh. Peace lily. Oh. Yan na yung ating alaga. Oh. <laughs> Ano, ano, ano? <laughs> Nasa lubong na ho. Kaya anong ganda nga ng panahon ko, aray ko. Talagang pagting na pagting na agad.
Ito po pala, puro halaman na rin, no. Yan, oh, ang dami po niyan. Sa gilid yan, oh. Yung pa po yung iba, nagbubulaklak na yan po isang street hanggang doon sa kalye. Papunta doon. Yan, yung iba nga po nagbubulaklak na rin, oh. Yan. Hindi ko pala ang gaano nahahawanan yan, oh. Tuwid po yan. Dire-diretso pa paroon. Malaki na rin po, oh. Hmm. Marigold. Katahot, makapagluto na rin ating bangus na rin. Tim! Ano itim? Tarahot, makapagluto. Ito na po yung ating bangus. Yan, oh. Ating pong kukulubin, oh. Yan, kinulob. Kaya po ba nada? Yun, tara po. Bali ito po ating piprituhin muna ng kaunti. Oh, saka natin gigisahin para po mawala yung langsa. Maprito po muna natin. Na yung ating bangus. Maprito po muna ng kaunti, oh. Para po mawala yung langsa. Haba pong nagpiprito tayo, atin po naman hihiwain na rin mga talong. Naay ho yung ating talong.
Kinulob po ang luto din eh. Balot ko na po ating bangos eh. Medyo parang ano lang po, hindi naman yung total ano, para lang maalis po ba langsa. Oh, ba dumikit. Pinaka parang iigahin lang po ba, hindi naman yung total pirito. Para maalis po ang langsa.
Ayun po, pinalitan po natin ang malaki-laking kawali at gawa ho ng masyadong maliit ari. Ari na rin ho yung mantika natin gagamitin. Oh. Yan oh. Yan po yung ating pinagprituhan. Malasa po naman yan. Atin pong gigisahin na. Sa malaki ho natin ari idadali. Paminta. Gawa ho ng aapaw sa sabaw. Aaapaw sa kawali. Kaya malaki ang ating ano. Lagyan ho natin kaunting toyo. Ginisa po. Pwede po naman hindi nalagyan. Optional ang tawag. Nasa sa inyo na po. Oh, pag gusto niyo maglagay din ng toyo. Naay na ho yung ating ano, talong. Ilalagay na rin ho natin na rin ating ano, bangos. Yan oh.
Ah, eh, tamot awas nga pala yan. Tubig. Hanggang sa kumulo po. Sasama na rin po natin aring siling panigang. Yan, hintayin lang po natin kumulo. Kinulob po yan, nilalagyan ng suka. Yan po, iwas lang sa ating pinirito muna. Oh, nagkikinulo na. Susukaan po natin mamaya yan pagka lumambot-lambot na yung talong. Palambing po na asin. Kinulob ho yan. Oh. Yan na ho, ang ating bangos. Oh. Ah. Nadila-dila. Uy. Estimate po natin yung suka. Ayan po may suka. Yan ho, may suka na. Lalagyan ho natin ng asukal po. Sugar. Refinado. Para po ba iskabitsado? Basta masarap po yan gayan. Subukan nyo. Pag uh, kaya.
At yung iikot pa paraon. Ano, para magpantay ang luto. Kinulob. Lalasahan pa natin. Konti pa pong asim. Yan, panalo po. Ready to eat na po. Yan, yan po ay kinulob na bangos.